Kay Jesus Christ, paano siya maganot?
Human nature, pero yung divine, sa human nature, mas nauna si Jesus, si Moses, pero sa divine nature, mas nauna si Jesus Christ.
Ha?
Noon pa yung likhain niya ang langit at saka lupa siyang participate for the creation.
Talaga, oh. Huwag ka lagi mag... Saan nga yung divine? Una si si Kristo sa divine? Basahin mo nga. Ay, ikaw talaga, oh, hirapan ka ngayon. Sabi mo lang yan, sa divine. Magbasa ka naman ng Genesis ngayon. Ha? Nandyan ka naman sa Hebro. Ay, bako na buklatin. Buklatin, buklatin. Alam mo ba sino nagsulat ng Hebro?
Sino nga?
Sino nga?
<laughs>
Ikaw, ikaw ngayon, magbasa ka ng ano, hindi mo alam kung made in China yan or made in Japan. Ha? Tanungin kita, kasi bubuklat ka ng Hebro. Sino nagsulat sa Hebro?
Si Pablo.
Ha? Si Pablo. Si Pablo, totoo ka. Tingnan mo, basahin na itong Hebro kung maniniwala ka. Basahan kita ng Hebro kung maniwala. Hebro chapter seven. Kasi ito ang ginagamit ng mga Sabadista eh. Babasahin kita kung maniwala ka sa Hebro. Hebro, kay chapter seven, <clears throat> verse three. Okay, basahin natin ha, tingnan natin kung ma- makatotohanan po ba ang Hebro. Chapter seven, <clears throat> basahin natin. Halika dito. Halika dito, Brad. Okay, basahin natin na. Sapagkat itong si Melchizedek, hari ng Salem, saserdote ng kataas-taasang Diyos. Sino yon? Si, Sal- si ano, Melchizedek?
Kataas-taas ang Diyos.
Hari ng kataas-taasang Diyos. Sino yon siya? Tao o Diyos?
Tao.
Tao. Tao siya, ha? Okay, tingnan tayo si Melchizedek. Na siyang sumasalubong kay Abraham. Sumasalubong, literal, sumasalubong. Di ba?
Opo.
Okay, sumasalubong. Sa pagbabalik ng galing sa uh, pag, paglipol sa mga hari, at siya ay pinag, pinagpala niya. Na siya namang ha, binang, binahagian ni Abraham ng ikasampung bahagi ng lahat ng kung sasaysayin. Unang-una siya, hari ng katuwiran at saka hari ng na, naman ng Salem na makat, sa makatuwid ay hari ng kapayapaan na walang ama. Si Melchizedek daw, walang ama, okay? At walang ina. Isang tao, walang ama, walang ina, eh parang Adan. Si Adan lang ang walang ama, walang ina, na mayroon din tao daw, eh ang pangalan ay Melchizedek, walang ama, walang ina. Eh baka mga Sabadista, ngayon lang nito nila nalalaman. Okay? Kung, kung walang ina, walang ama, walang ina, walang tandaan ng lahi. Wala daw tandaan ng lahi. Ibig sabihin, walang genealogy. Okay? Na walang pangsimula.
Ha? Ng mga araw. Grabe, walang simula ng mga araw. <clears throat> Ni katapusan ng buhay. Hindi pala namamatay. Walang katapusan daw siyang buhay. Okay? Ay nanatiling saserdote. Ha? Magpakailanman. Walang namatay, walang kamatayan. Saan ngayon kung hindi siya namatay? Maniwala ka ng Hebro nga mayroon palang second Adan na walang ama, walang ina. Saan mabasa? Hebrews chapter seven verse one to hanggang three. How can you believe nga mayroong taong ganyan? Hindi kayo natutulog ang nagsulat dyan? Eh bakit tinuturo nga ang tao na walang ama, walang ina, si Adan? Ituturo niyo yan? Nga si Melchizedek wala ding ama, walang ina? Eh, wala bang kamatayan? Mas kung si Adan namatay. Ito, hindi namatay. Ibig sabihin, kahit tidal wave, lindol, machine gun, eh, hindi namamatay. O, nandyan. Maniwala ka niyan. Katotohanan ba yan?
Kasi pag uh, sabihin mamatay, mamatay sa spiritual, hindi yung mamatay sa kaanyuan na tao. Kasi yung spiritual life natin, hindi na mamatay yun, yung ibig sabihin nun.
Palusot ka naman eh. Nasabi ba yung sinasabi mo dyan? Nga ang spiritual ay hindi mamatay? Huwag mo dagdagan ang Biblia. Sabadista ko, bawal magdagdag sa Biblia. Nandiyon ba nasulat? Na ang spiritual ay hindi mamatay? Ang katawan ng mamatay? Huwag mong dagdagan ang Hebrews. Oh, Erwin.
Kasi ang, ang tanong mo doon, eh, mamatay, eh, hindi mo sinasabi na uh, mamatay sa laman yun eh.
Mm.
Kasi ang ano natin, may may spiritual, ano natin, spiritual life.
Ha? Totoo, wala namang argument. May spiritual life tayo. Pero kung namatay, ang pan dito, pag sabi walang kamatayan, huwag mong dagdagan nga hindi namatay ang kanyang spiritual life. Huwag mong dagdagan. Pag sinabing walang namatay, walang namatay. Pero huwag mong dagdagan nga ang spiritual life ang hindi namatay dahil walang nasulat diyan. Yun lang ang problema ng Sabadista eh. Dagdag bawas. Master kayo sa mga kumilik, ha? Ikaw, Erwin. Sige na lang, pahinga ka na lang. Pinapahirapan kita eh. Ikaw talaga, Ibrahim, ha? Eh, papahirapan mo yung mga tao. Sige na. Ayun, magpahinga ka. Pag nagpahinga ka raw Sabado, Sabadista ka daw. Seventh Adventist. Si Moses daw, Seventh Adventist. Ano ba yun? Ha? Nako, yung aso ko, nagpahinga ng Sabado. Sabadista din yung aso ko. Seventh Adventist. Oh, kapag daw magpahinga ng Sabado, ay Seventh Adventist. Uh, ano ba? Sige, tanong, tanong.